Marami ang nag-aakala na ang mga introvert ay palaging dehado sa mga sitwasyong panlipunan at mga competitive na sitwasyon. Gayunpaman, ito ay malayo sa katotohanan. Kung ano ang kulang sa lakas ng boses ng mga introvert ay pinupunan nila ng kanilang madiskarteng pag-iisip, pasensya at malalim na pagmamasid. Mga katangiang ganap na naaayon sa Predator Thinking. Ang Predator Thinking ay hindi tungkol sa pagsalakay o pagmamanipula. Ito ay tungkol sa pag-iisip several steps ahead. Ginagawa mga opportunity ang mga hadlang at paggamit ng kanilang likas na lakas para baliktarin ang mga sitwasyon papunta sa kanilang pabor. Tulad ng isang wild predator, ang mga taong introvert ay gumagamit ng katalinuhan, timing at accuracy upang baguhin ang anumang sitwasyon sa kanilang pabor. Narito ang Predator Thinking ng mga introvert na tao. Number 1. Pagmamasid. Ang kapangyarihan ng madiskarteng pasensya. Maraming tao ang basta-basta lang pumapasok sa mga sitwasyon, pabigla-bigla ang mga reaksyon. Pero ang mga introvert ay nauunawaan na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa pagmamasid at pagkalkula. Tulad ng isang master chess player, inaaral nila ang board bago gumawa ng hakbang. Habang ang iba ay nag-aaksaya ng enerhiya sa pagsasalita o pagkilos ng mabilis, ang mga taong introvert ay kumukuha ng mga mahahalagang insights tungkol sa kanilang kapaligiran. Napapansin nila ang mga banayad na pahiwatig, mga wika ng katawan, mga nakatagong tensyon at pinagbabatayan ng mga motibo na hindi napapansin ng iba. Kaya kapag kumilos sila, ginagawa nila ito ng may accuracy na ginagawang mas epektibo ang kanilang mga galaw. Nananatili silang tahimik ng mas matagal kaysa sa iba. Dito ay binubunyag ng mga tao ang kanilang tunay na iniisip kapag sa tingin nila ay walang kompetisyon para sa atensyon. Inoobserbahan din ng mga introvert ang mga nakatagong power dynamics. Sino ba talaga ang nangunguna sa usapan? Sino ang nakakaramdam ng insecurity? Sino ang nagsisikap ng husto upang magpasikat? At magtatanong sila ng mga matatalas at kalkuladong tanong. Sa halip na magsalita ng labis, idedirekta nila ang daloy ng pag-uusap sa pamamagitan ng hayaan ng iba na magbunyag ng mga impormasyon. Tulad ng isang lawin, hindi nila hinahabol ang lahat ng kanilang nakikita. Nakaabang lang ito sa taas, nagmamasid, naghihintay, at pinipili ang perpektong sandali bago umatake. Number 2, paggamit ng katahimikan bilang isang psychological weapon. Karamihan sa mga tao ay hindi komportable sa katahimikan. Natatakot sila sa mga awkward pause at nagmamadaling punan ng mga ito, kadalasan nagbubunyag ng sobra o nagkakamali. Sa kabilang banda, alam ng mga taong introvert na ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay isang tool para sa kontrol.
Ang katahimikan ay nagpapadama sa iba na kailangan nilang mangatwiran, labis na magpaliwanag o ilantad ang kanilang mga insecurities. Pinapabagal nito ang mabilis na pag-uusap, pinipilit ang iba na sumabay sa iyong ritmo. Ginagawa nitong mas may epekto ang mga salita ng mga introvert dahil kapag nagsalita sila, talagang binibigyang pansin ito ng mga tao. Sa mga komprontasyon, hindi sila nagmamadaling mag-react, hinahayaan magsalita ang ibang tao, na kadalasan ay mag-overextend ng sobra at hihina ang kanilang argumento. Sa mga negosasyon, gumagamit sila ng mga pause na nasa timing. Pagkatapos mag-offer, nananatiling tahimik. Hinahayaan ng ibang tao na mamilipit sa ilalim ng pressure ng pagpuno sa katahimikan. At gumagamit din sila ng katahimikan bago tumugon. Ginagawa nitong tila sila ay mas matalino, mas makapangyarihan at may kontrol. Tulad ng isang lobo, hindi sila tumatahol kung hindi kinakailangan. Sila ay nanunood lang at nakikinig. Pinipilit ang kanilang kalaban na ihayag muna ang kanilang sarili. Number 3. Ginagawang lakas ang underestimation. Dahil ang mga taong introvert ay hindi naghahanap ng atensyon, kadalasan sila ay minamaliit. Habang nakikita ito ng iba bilang isang disadvantage, ang mga introvert na tao ay ginagamit ito sa kanilang kalamangan. Ang mga tao ay may posibilidad na ibaba ang kanilang guard kapag hindi nila nakikitang banta sa kanila ang isang tao. Nagbibigay daan ito sa mga introvert na mangolekta ng mga impormasyon, magplano ng madiskarte at sorpresahin ang kanilang mga kalaban sa tamang sandali. Kapag sa wakas ay kumilos na sila, kadalasan napaka-unexpected at tumpak na ang iba ay ganap na nasosorpresa. Hinahayaan nila ang iba na maniwala na hindi sila kakumpetensya. Sa negosyo, panlipunang mga settings o debate, ang paglabas na neutral ay nagpapadama sa iba na ligtas sa paligid mo hanggang sa malampasan mo sila ng walang kahirap-hirap. Nag-hold back ang mga introvert ng kanilang buong kaalaman at kakayahan. Sinasadya para maliitin sila ng mga tao hanggang sa bigla silang magpakita ng antas ng kakayahan na nagpapabago sa lahat. Saka sila aatake kapag tama na ang sandali. Ito man ay isang maayos na argumento, isang madiskarteng career move, o isang perpektong nakatakdang desisyon. Ang paggawa ng impact kapag hindi inaasahan ay isang kalamangan. Tulad ng isang fox, mukha silang harmless hanggang sa mautakan at ma-overpower nila ang kanilang biktima sa tamang panahon. Number 4, pag-redirect ng enerhiya sa halip na pag-aaksaya nito. Hindi lahat ng laban ay sulit na ipaglaban. Ang mga taong introvert ay hindi nag-aaksaya ng enerhiya sa mga walang kabuluhang argumento, mga salungatan na hinimok ng ego o walang kabuluhang mga pakikibaka. Sa halip, nagre-redirect sila ng mga sitwasyon upang maihatid ang kanilang kalamangan. Karamihan sa mga tao ay emosyonal, nadadala sa mga maliliit na away na hindi talaga nakakatulong sa kanila.
Nauunawaan ng mga introvert na ang pagtitipid ng enerhiya ang susi. Ang pagkapanalo ay tungkol sa kung saan at kung kailan sila kumilos, hindi sa kung gaano kadalas. Sa halip na makisali sa mga direktang salungatan, nire-redirect nila ang daloy ng pag-uusap, sitwasyon o mga power dynamics. Kung ang isang tao ay agresibo, hindi sila makikipag-ugnayan, mananatiling kalmado. Karamihan sa mga agresibong tao ay umaasa sa isang emosyonal na tugon. Kapag hindi mo ito binigay, nawawalan sila ng kapangyarihan. Binabago ang mga pag-uusap sa halip na makipagtalo. Dahan-dahang magpapakilala ng ibang paksa ang mga introvert na humahantong sa talakayan kung saan nila ito gusto. Hinahayaan nila ang iba na maubos ang kanilang lakas habang tinitipid naman nila ang sa kanila. Kapag tama na ang sandali, maghahatid sila ng isang decisive na hakbang na magpapabago sa lahat. Tulad ng isang ahas na hindi hinahabol ang kanilang biktima, ito ay naghihintay ng tamang sandali at aatake ng may absolute precision. Number 5, mastering the art of precision. Ang mga taong introvert ay hindi umaasa sa volume, bilis o patuloy na pagkilos. Pinahahalagahan nila ang precision. Ginagawang mahalaga ang bawat salita at galaw. Ang hindi gaanong pagsasalita ay pinipilit ng mga tao na makinig kapag sa wakas ay nagsalita na sila. Kapag kumilos sila ng may precision, lumilikha ito ng maximum na epekto ng may kaunting pagsisikap. Iginagalang ng mga tao ang mga kalmado, deliberate at kalkulado. Iniiwasan ng mga introvert ang mga hindi kinakailangang salita. Ginagawang matalas ang bawat pangungusap. Kapag mas kaunti ang kanilang sinasabi, mas mabigat ang kanilang mga salita. Hindi ipinapakita ang kanilang buong diskarte. Pinapanatili ang mga tao na manghula. Pag-isipin sila kung ano talaga ang kaya mong gawin. Kapag gumawa sila ng hakbang, sigurado ito. Sa halip na maraming maliliit na pagsisikap, tumutuon sila sa isang decisive na aksyon na magpapabago sa buong laro. Tulad ng isang tigre, hindi nag-aaksaya ng enerhiya, naghihintay, nagkakalkula at naghahatid ng isang malakas na strike upang tapusin ang kanilang target. Number 6, pagkontrol sa pace ng anumang sitwasyon. Sinusubukan ng mga mabilis na nagsasalita, agresibong debater at nangingibabaw na personalidad na kontrolin ang bilis ng mga pakikipag-ugnayan. Pero hindi sila hinahayaan ng mga taong introvert. Sa halip, pinapabagal nila ang mga bagay-bagay na pinipilit ang iba na sumabay sa kanilang ritmo. Ang pagkontrol sa bilis ay nangangahulugang pagkontrol sa kapaligiran. Pinipilit nito ang iba na mag-isip bago kumilos, kadalasang nagkakamali sa proseso. Tinitiyak nito na hindi kailanman kikilos ang isang introvert dahil lang sa pressure, kundi dahil sa may strategy sila. Hindi nila hinahayaang madaliin sila ng mga mabibilis magsalita. Naglalaan sila ng oras para magproseso at tumugon. Gumagamit ng mga pagpo-pause at sinasadyang pagsasalita upang pabagalin ang mga bagay-bagay. Nagdudulot ito ng pakiramdam sa iba na off-balance, habang nananatili silang may kontrol. Sa mga high-pressure na sitwasyon, nananatili silang kalmado. Ito ang magpapagulo sa iba at ginagawa silang natural na pinuno sa isang silid.
Tulad ng isang lone wolf, kinokontrol nila ang ritmo ng pangangaso. Pinapagod ang biktima bago sila umatake. At number 7, paggamit ng misdirection at subtle na impluwensya. Sa halip na ipilit ang kanilang mga ideya sa mga tao, ang mga taong introvert ay ginaguide ang mga pag-uusap ng banayad. Nagtatanim sila ng mga ideya, nagbabago ng mga talakayan at namumuno sa mga tao nang hindi nila namamalayan. Ang mga tao ay nagre-resist kapag sinabihan ng kung ano ang gagawin, ngunit tinatanggap nila ang mga ideyang pinaniniwalaan nilang naisip nila. Pinakamalakas ang impluwensya kapag invisible. Sinusundan ng mga tao ang landas na itinatakda ng mga introvert nang hindi ito kine-question. Sa halip na maging pinakamaingay, ang mga taong introvert ay kadalasang pinakamaimpluwensya nang hindi kumukuha ng atensyon. Ginagawa nila ito sa pagtatanong ng mga leading questions, sa halip na magbigay ng mga direktang opinyon. Ito ang dahilan kung bakit ang mga tao ay makakarating sa mga konklusyon na gusto nila. Gumagamit sila ng mga metapora at pagkukwento para banayad na magtanim ng mga ideya. Gumagawa ng mga maliliit at banayad na mungkahi sa halip ng mga utos. Ang mga tao ay lumalaban sa otoridad, ngunit tumatanggap ng banayad na impluwensya. Tulad ng isang swan na mukhang payapa at tahimik, ang malalakas at hindi nakikitang paggalaw nito sa ilalim ang humuhubog sa tubig sa paligid nito. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na 10 palatandaan ng emotional immaturity. Shoutout kay Marie Delight Worker. Sabi niya, ang immature na tao ay yung mailalarawan na walang kakayahan na humawak ng responsibilidad. Kadalasan sila yung matanda na pero isip bata pa rin. Salamat ng marami, sir, sa mga gandang contents nyo. God bless po. Sabi naman ni Jong, yan yung mga hangin lang ang kinakain. Ayaw kumain ng sakit at bigat kaya hindi lumalago. At ayon naman kay Kitin Tabanas, emotional immaturity po stems from unresolved childhood issues or limited life experiences. Question is, do they change? Yes, but hindi po ganun kasimple at kadali. It requires po awareness, willingness, and effort. Unfortunately po, marami mga emotionally immature people lack the self-awareness to take that first step. Manage your expectations in dealing with them na lang po. Thank you, Sir AP. God bless. At shoutout din kila Lorena Bintas, Emma Villanueva, Junjun Perang, Louie Borlongan, Nathan Agripa, Pax Tumulak at kay Kati. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay hindi kailangan maging pinakamaingay o pinaka-agresibo upang ilipat ang mga sitwasyon sa kanilang pabor.
Sa pamamagitan ng pagmamaster ng predatory thinking, ginagamit nila ang pasensya, pagmamasid, katahimikan at katumpakan upang gawing kalamangan ang anumang kapaligiran. Sa halip na makipaglaban para sa atensyon o emosyonal na mag-react, ang mga taong introvert ay kinokontrol ang mga sitwasyon behind the scene. Napapanalo ang mga laban bago pa man maisip ng iba na nagsimula na sila. Kung gusto mo pa ng mas marami pang ganitong klaseng content, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Kita-kits sa susunod na video. Alam mo ba na baka napapalibutan ka na ng mga emotionally immature na tao? Panoorin mo sa video na to.